Dalawang minor de edad na biktima ng human trafficking sa Ormoc na ibibiyahe sana sa Luzon na rescue ng mga pulis sa Calbayog City sa Samar. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, R H thirty-four. Jane, may buntag.
Nailigtas ng otoridad ang dalawang babaeng menor de edad sa Calbayog City sa Samar na biktima ng human trafficking. Agad na naharang ng Samar Police Provincial Office o S P P O sa pamamagitan ng Calbayog City Police Station ang pinaghihinalang human trafficking activity. Sa pagkakarisko ng dalawa, nahuli rin ang nasabing suspect matapos ang dragnet operation bandang alas nuwebe ng gabi ng Maharlika Checkpoint, Barangay Carayman, Calbayog City. Ayon naman sa report ng P N P Calbayog, nakatakda ng ibiyahe ang dalawang minor de edad. Agad naman na nakatanggap ang otoridad ng Via Zelo App mula sa Provincial Tactical Operations Center o P T O C Police Units sa pagbabiyahe na nitong minor de edad sakay ng isang bus patungo sana sa Luzon. Ang nasabing alert ay mula sa report ng Ormoc City Police Office kung saan nag-report mismo ang kapatid ng isa sa mga biktima. Ang mga narescue ay nakilala sa kanilang mga alias na si Rona, kinse anyos. Ito ay isang out of school youth, residente ng Barangay Tambulilid, Ormoc City, at isang nakilalang si alias Dayan, kinse anyos, residente naman ng Barangay Liluan, Ormoc City. Ang nahuling suspect nakilala sa kanyang alias na si Linda, tatlumpu't isang taong gulang, residente ng nasabing lugar. Ang nasabing akusado at dalawang minor de edad ay dinala sa Calbayog City Police Station para sa tamang disposisyon bago ito turn over doon naman sa Ormoc City Police Office. Pinapurihan naman ni Police Colonel Tadeo, ang Provincial Director ng Samar Police Provincial Office, ang quick response at uh, coordination ng operating units sa matagumpay na operasyon. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, R H thirty-four Jane Galit Bantayan ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat na uh, Jane Galit Bantayan.